Oh, nandito na sila, Mama.
Okay. Bakit? Ano bang meron? Anong sorpresa meron si Mama?
We're meeting the investors, right?
Oh, yeah. <laughs>
Maghanda na kayo. She's here.
Okay, Ma. Divina?
Yes, Raymond. Ako nga. Ang owner ng DWGC, ang Divina Williams Group of Companies. Your new investor.
Xavier, alam ko sa puso mo na kinikilala mo pa rin akong nanay mo. At alam ko balang araw maiintindihan mo kung bakit ko napatay ang tatay mo. Xavier, mahal na mahal na mahal kita.
Stop that video!
Buhay pa yung nanay ni Xavier? Akala ko patay na parehas ng parents niya.
At inmate pa. Oh my gosh, pinatay yung papa niya.
Sino may gawa nito? Sino? Paano mo nagawa sa akin to? Pinahiya mo ko!
Xavier, sandali!
Apo! Xavier! Sandali!
Is this a joke?
No, Charlene. Walang joke-joke pagdating sa kayamanan. I would like to think this is an expansion of my investment portfolio.
Huwag mo na kaming paikutin, Divina. Dahil sa totoo lang, ang goal mo sa life, ipipilit yung sarili mo sa buhay namin.
How dare you? Raymond, hayaan mo bang magsalita ng ganyan ang asawa mo sa isang potential investor na kailangan-kailangan ng kumpanya mo?
Alam niyo, kinumbinsi ako ni Sonia na mag-invest sa kumpanya ninyo.
Tama.
Totoo naman, may potensyal ang kumpanya niyo. You can even expand to a new line of businesses. Baka makakuha pa kayo ng kontrata galing isang major flight company para yung flight school niyo ang maging lucrative pilot training hub nila. Pero aminin natin, kailangan niyo ng pera para i-upgrade ang inyong mga facilities. Kailangan niyo ng someone na mag-inject ng capital, someone to invest. Pero sa mga sinasabi ng asawa mo, baka ayaw mo palaki ng kumpanya mo.
Wait. Nagulat lang ako na ikaw pala interesado dun sa maging investor ng kumpanya ko.
Raymond, this is a once-in-a-lifetime opportunity. Papalampasin mo pa ba to?
Look, I'm sorry. There's just too much history sa pagitan ninyong dalawa ni Charlene. Well, sa ating tatlo. Look, thanks for your offer and your time, Divina. But I've decided to just explore other options. Will you excuse us?